Isang mapagpalang araw po muli sa atin lahat. Meron po akong ipapakita sa inyo yung kautusan po ng ating Panginoon at yung kautusan ng tao. Ito pong una na ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung mababasa nyo sa Exodo 20, simula 3 hanggang 17. Yan po, ito po yung tinatawag na 10 utos. At meron din pong katulad dito, kahawig ng kautusan ng ating Panginoon, na ito naman po yung ginawa ng tao, kung paano niya binago po yung kautusan at kung bakit po ang sinasabi ay Lord's Day po ay Sunday. Ito po yung kopya na ipapakita ko po sa inyo kung bakit po mas marami ang nangingilim ng araw ng Linggo. Ito po yung kautusan na binago ng tao. Ito po yung makikita nyo sa malaking simbahan na bago po kayo pumasok, meron doon dalawang parang biyak na bato na ito daw po yung 10 utos na inyong mababasa. Pag hindi po kayo nagbasa ng Biblia, hindi niyo po malalaman kung ano yung pagkakaiba ng binagong kautusan. Pag doon lamang po kayo tumingin, parang totoo, parang wala naman pong binago. Pero pag binasa niyo po sa Biblia, ang laki po ng pinagbago. Ito po, tingnan niyo po mabuti. Kung meron po kayong mga Biblia, basahin niyo po yung kautusan ng Diyos at saka po itong kung paano niya binago yung ng tao yung kanyang kautusan. At ang dahilan po kung bakit binago ng tao ang kautusan, sa anong dahilan tinatanggihan ng iba ang kautusan ng Diyos? Ito po yung sinasabi sa Marcos 7 talata 9, maganda ang paraan ng inyong pagtanggi sa utos ng Diyos upang masunod ang inyong mga tradisyon. Kaya po pala binago yung kautusan para masunod ang tradisyon. Ito po gustong ginagawa ng tao, yung masunod yung kanyang sarili, hindi yung kautusan po ng ating Panginoon. Tanong uri po ba ang itinawag ng Panginoong Hesus sa mga taong sumasamba na hindi naaayon sa kanyang kautusan? Ang sabi ng ating Panginoon, basahin po natin sa Marcos 7, talatang 6. At sinabi niya sa kanila, tama ang pahayag ni Isaias tungkol sa inyo na mga mapagkunwari ayon sa nasusulat. Ginagalang ako ng bayang ito ng kanilang mga labi, subalit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Sa talatang 7, at walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na itinuturo bilang aral ang mga utos ng tao. Po ang sabi ng Panginoon, iginagalang ng kanilang mga labi, pero ang kanilang mga puso ay malayo sa akin. Kaya po, mag-isip-isip po tayo. Pagbasihan po natin kung ano po yung kautusan ng tao at yung kautusan ng Diyos. Pagka doon po kayo sa kautusan ng tao, ay alam niyo na po na walang kabuluhan ang pagsamba ninyo sa ating Panginoon. Yun lang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mag-aral po tayo upang mapalapit po tayo sa ating Panginoon. Lalo po natin siyang makikilala ng lubusan.